Kapag nagkamali ang lahat, gawin mo ang panalangin ito. Sasagutin ka ng Diyos. Panalangin ng lubos na pagtatalaga sa Diyos. Panginoong Diyos, aking minamahal at makapangyarihang Ama, sa sandaling ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong banal na presensya ng may mapagpakumbaba at nagsisising puso. Kinikilala na ikaw ang nag-iisa at tunay na Diyos, ang lumikha ng langit at lupa, ang Panginoon ng lahat ng nilalang. Siya na nagpapanatili ng lahat ng bagay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong salita. Alam ko na walang nangyayari nang wala ang iyong pahintulot, at ang lahat ay nasa ilalim ng iyong perpektong kontrol. Ngayon, Ama, sa harap ng iyong kadakilaan, pinipili kong lubos na ipagkatiwala ang aking buhay sa iyong mga kamay, dahil alam ko na ang iyong pag-ibig sa akin ay walang kondisyon, at ang iyong mga plano ay palaging mas dakila at mas mahusay kaysa sa akin. Panginoon, maraming beses kong sinubukang magpasan ng mga pasanin na hindi akin. Sinubukang lutasin ang mga problemang lampas sa aking kakayahan, at napagod ako sa mga alalahanin na nagdala lamang ng pagkabalisa sa aking puso. Nag-alala ako tungkol sa kinabukasan kung saan itinuturo sa akin ng iyong salita na sapat na ang bawat araw sa sarili nitong kasamaan. Pinahintulutan kong sakupin ng takot ang aking isipan, nakakalimutan na ikaw ang siyang nag-iingat at nagpapalakas sa akin. Ngunit ngayon, Panginoon, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng aking pasanin, dahil alam ko na ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Pinipili kong magtiwala sa iyong probisyon, magpahinga sa iyong katapatan, at maghintay sa iyong perpektong panahon. Ama, inilalagay ko sa iyong harapan ang bawat alalahanin na bumibigat sa aking puso. Ibinibigay ko ang aking mga takot, ang aking mga pag-aalinlangan, ang aking mga sakit, at lahat ng bagay na nag-aalis ng aking kapayapaan. Alam ko na hindi ko kailangang harapin ang mga laban sa buhay ng mag-isa, dahil ikaw ang aking lakas at aking kanlungan sa panahon ng kaguluhan. Alam ko na, kahit hindi ko nakikita, ikaw ay kumikilos para sa akin, nagbubukas ng mga daan kung saan walang labasan, binabago ang mga senaryo na tila imposible, at gumagawa ng mga himala na hindi kayang unawain ng aking limitadong isipan. Panginoon, hinihiling ko sa iyo panibaguhin ang aking pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa iyo ng buong puso ko at huwag umasa sa aking sariling pangunawa. Ilayo mo ako sa pag-aalinlangan, sa kawalan ng paniniwala, sa takot, at sa lahat ng kawalan ng seguridad na sumusubok na nakawin ang aking kapayapaan.
Naway maniwala ako ng matatag sa iyong salita at magpahinga sa katiyakan na ikaw ay isang Diyos na tumutupad sa lahat ng iyong mga pangako, kung paanong inalagaan mo ang Israel sa disyerto. Tinutugunan ang bawat pangangailangan ng iyong bayan. Alam ko na inaalagaan mo rin ako. Tinutugunan ang lahat ng aking kakulangan, maging emosyonal, espiritual o material. Ama, kailangan kita sa bawat bahagi ng aking buhay. Hinihiling ko na kontrolin mo ang aking mga iniisip, ang aking mga nararamdaman, at ang aking mga desisyon. Naway hindi ako lumihis sa kanan o sa kaliwa, ngunit naway manatili akong matatag sa iyong mga daan, lumalakad ayon sa iyong kalooban. Patnubayan mo ako, Panginoon, at liwanagan ang aking mga hakbang, dahil kung wala ang iyong patnubay, wala akong magagawa. Naway ang iyong banal na espiritu ang maging aking kompas na nagtuturo sa akin sa daan ng katotohanan, pag-ibig, at katarungan. Panginoon, ipinagkakatiwala ko ang aking pamilya sa iyong mga kamay. Ingatan mo ang bawat isa sa aking mga kapamilya mula sa lahat ng kasamaan. Patatagin ang mga ugnayan ng pag-ibig sa aming pagitan at magdala ng kapayapaan sa aming mga puso. Pagpalain mo ang aking tahanan, naway ito ay maging isang lugar ng pagkakaisa, pakikipag-isa, at iyong palagiang presensya. Protektahan mo kami mula sa mga pag-atake ng kaaway, takpan mo kami ng iyong dugo, at ilayo mo kami sa lahat ng bitag ng panlilinlang, inggit at pagkawasak. Ama, ipinagkakatiwala ko rin ang aking mga pangarap at plano. Alam ko na ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa akin at ang iyong mga iniisip ay mas dakila kaysa sa aking mga iniisip. Kung kalooban mo, tuparin mo sa aking buhay ang lahat ng naayon sa iyong mga layunin. Ngunit kung mayroong hindi kabilang sa iyong inihanda para sa akin, turuan mo akong bitawan ito. Nagtitiwala na ang mayroon ka para sa akin ay mas higit pa. Ipinagkakatiwala ko ang aking kalusugan. Hinihiling na ibalik mo ang aking katawan, palakasin ang aking isipan, at panibaguhin ang aking lakas. Alam ko na ikaw ang Diyos ng pagpapagaling, at sa iyo ay may kapangyarihan upang ibalik ang pisikal at kaluluwa. Ipinagkakatiwala ko ang aking mga alalahanin sa pananalapi, dahil alam ko na ikaw ang Diyos ng probisyon, siya na nagpapakain sa mga ibon sa langit at nagbibihis sa mga liryo sa parang. Alam ko na hindi mo ako pababayaan na magkulang, at sa tamang panahon ibibigay mo ang lahat ng aking pangangailangan. Ama, punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Palakasin mo ako upang makayanan ko ang mga tukso, upang hindi ako masira ng mga bagay sa mundong ito, at upang mamuhay ako ng isang banal at kalugod-lugod na buhay sa iyo.
Naway ang aking buhay ay maging isang patotoo ng iyong pag-ibig. Naway ang aking mga salita at kilos ay magpakita ng iyong liwanag. At naway maging daluyan ako ng mga pagpapala sa lahat ng nasa paligid ko. At ngayon, Panginoon, ipinahahayag ko ng may buong pananampalataya ng aking puso. Ibinibigay ko ang lahat sa iyo. Ibinibigay ko ang aking mga alalahanin, ang aking mga takot, ang aking mga pagkabalisa, ang aking mga pangarap, ang aking mga plano, ang aking pamilya, ang aking kalusugan at lahat ng ako. Lubos akong nagtitiwala sa iyo, nagpapahinga sa iyong pangako, at naniniwala na ang iyong kalooban ay matutupad sa aking buhay. Kahit na sinubukan ng mga pangyayari na panghinaan ako ng loob, pinipili kong maniwala na ikaw ay tapat, na ang iyong biyaya ay sapat sa akin, at ang iyong presensya ang lahat ng aking kailangan. Salamat, aking Diyos, dahil alam ko na ikaw ay kasama ko sa lahat ng oras. Alam ko na ikaw ay makapangyarihan upang gumawa ng higit pa sa lahat ng aking mahihiling o maiisip. Alam ko na mahal mo ako, iniingatan mo ako, at pinapanatili mo ako. Kaya naman lubos akong nagtatalaga sa iyo, ng katawan, kaluluwa at espiritu, at pinupuri kita ng buong puso ko. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Naway punuin ng panalangin ito ang iyong puso ng kapayapaan at patatagin ang iyong pananampalataya. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana at patuloy na gabayan ang iyong mga hakbang. Siya ang may kontrol. Pagpapalakas ng pananampalataya sa panahon ng kahirapan. Sa ating paglalakbay bilang Kristiyano, lahat tayo ay nahaharap sa mga panahon ng kahirapan. May mga araw na tila mas matindi ang mga laban, mas malaki ang mga pakikibaka kaysa sa ating makakaya, at tila nagtatagal ang mga sagot ng Diyos. Sa mga oras na ito, maaari tayong makaramdam ng panghihina, panghihina ng loob, at maging natutukso na magalinlangan. Ngunit sa mga sandaling ito mismo na kailangan nating hanapin ang pagpapalakas ng ating pananampalataya at alalahanin na ang ating Diyos ay hindi kailanman nabibigo. Itinuturo sa atin ng Biblia na kung walang pananampalataya ay imposible na kalugdan ang Diyos, Hebreo one sixteen. Ang pananampalataya ang nagpapanatili sa atin na matatag kapag ang lahat sa ating paligid ay tila hindi tiyak. Ang pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng lakas upang patuloy na lumakad, kahit na hindi natin nakikita ang nasa unahan. Kapag tumingin tayo sa mga dakilang kalalakihan at kababaihan sa Biblia, nakikita natin na lahat sila ay naharap sa mga hamon, Ngunit ang pananampalataya ang nagpanatili sa kanila. Naniwala si Abraham sa pangako ng Diyos kahit na tila imposible. Nagtiwala si Moises sa Panginoon nang tumawid siya sa Dagat na Pula. Hinarap ni David si Goliath ng may tapang, hindi dahil malakas siya sa kanyang sarili, ngunit dahil ang kanyang pananampalataya ay nakabatay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tulad nila, kailangan din nating maniwala na ang Diyos ay may layunin para sa bawat laban na ating kinakaharap at ibibigay niya sa atin ang tagumpay sa tamang panahon. Kung sa araw na ito ay nararamdaman mo na ang iyong pananampalataya ay sinusubok, na ang mga paghihirap ay nagpabagsak sa iyong pagtitiwala sa Diyos, huwag kang sumuko. Ang Panginoon ay kasama mo at nais na panibaguhin ang iyong lakas. Alam niya ang iyong puso. Alam niya ang iyong mga sakit. At siya ay kumikilos para sa iyong kapakanan, kahit na hindi mo pa nakikita. Alalahanin ang pangako sa Isaiah fourteen thirty-three one, ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay magpapanibago ng kanilang lakas. Sila ay paiilang lang na may mga pakpak na parang mga agila, sila ay tatakbo, at hindi mapapagod, sila ay lalakad, at hindi manghihina. Ngayon ay manalangin tayo ng isang makapangyarihang panalangin upang palakasin ang ating pananampalataya at panibaguhin ang ating pag-asa sa Panginoon. Minamahal at makapangyarihang Ama, sa sandaling ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong harapan ng may mapagpakumbabang puso. Kinikilala na kung wala ka, wala ako. Panginoon, Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya na naghahari sa lahat ng bagay. Siya na lumikha ng langit at lupa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong salita. Alam ko na walang nakakaligtas sa iyong kontrol at ang lahat ng bagay ay gumagawa para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Ngunit Panginoon, inaamin ko na, sa gitna ng mga pakikibaka at pagsubok, maraming beses na humihina ang aking pananampalataya. Sinusubukan ng takot na sakupin ang aking puso, pinaliligiran ako ng mga kawalang katiyakan, at sinusubukan ng pagkabalisa na nakawin ang aking kapayapaan. Kaya naman, ngayon ay lumalapit ako sa iyo, Ama, upang humiling na palakasin ang aking pananampalataya at panibaguhin ang aking pag-asa. Panginoon, turuan mo akong magtiwala ng higit sa iyo. Tulungan mo akong huwag matakot sa harap ng mga paghihirap, ngunit manatiling matatag sa iyong salita. Alam ko na ikaw ay isang tapat na Diyos, na hindi kailanman nag-iiwan sa iyong mga anak, at tinutupad mo ang lahat ng iyong mga pangako sa tamang panahon.
Kahit na hindi ko maunawaan ang iyong mga daan, tulungan mo akong magpahinga sa katiyakan na ang iyong mga plano ay palaging mas mahusay kaysa sa akin. Ama, alisin mo sa aking puso ang lahat ng pag-aalinlangan, lahat ng pagkabalisa, lahat ng takot. Palitan mo ang mga ito ng katiyakan ng iyong pag-ibig at ng paniniwala na ikaw ay isang Diyos na nagmamalasakit sa akin. Naway ang aking pananampalataya ay hindi nakabatay sa mga pangyayari, kundi sa iyong katapatan at sa iyong hindi nagbabagong karakter. Panginoon, nais kong maging tulad ng mga taong, kahit sa harap ng mga paghihirap, ay hindi umurong, ngunit nananatiling matatag. Nais kong magkaroon ng pananampalataya ni Abraham, na naniwala laban sa pag-asa. Nais kong magkaroon ng pagtitiyaga ni Job, na, kahit sa gitna ng sakit, ay nagpahayag, "Alam ko na ang aking manunubos ay buhay." Job nineteen twenty-five. Palakasin mo ako, Ama. Ipagkaloob mo sa akin ang iyong banal na espiritu at panibaguhin ang aking lakas. Punuin mo ako ng iyong presensya at patuloy na lumakad ng may tiwala na nalalaman na ikaw ay nasa aking tabi sa bawat hakbang na aking gagawin. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng bahagi ng aking buhay na nangangailangan ng pagpapalakas, maging sa aking mga relasyon, sa aking trabaho, sa aking pamilya, sa aking kalusugan, o sa anumang iba pang sitwasyon. Pinipili kong magtiwala sa iyo. At higit sa lahat, Panginoon, naway ang aking pananampalataya ay nakabatay sa isang malalim na relasyon sa iyo. Naway hindi ako umasa lamang sa mga pagpapala o mga sagot upang maniwala, ngunit naway hanapin kita araw-araw. Dahil alam ko na ikaw ang pinakadakilang kayamanan na maaaring taglayin ng sinuman. Salamat, aking Diyos, dahil alam ko na pinakikinggan mo ang panalangin ito. Alam ko na ikaw ay makapangyarihan upang gumawa ng higit pa sa lahat ng aking mahihiling o maiisip. Efeso three twenty. Pinipili kong magtiwala sa iyo at magpahinga sa katiyakan ng iyong pag-ibig. Sa pangalan ni Jesus, ako ay nananalangin at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Mag-iwan dito sa mga komento ng isang salita ng pananampalataya o isang patotoo ng ginagawa ng Diyos para sa iyo. Sama-sama nating ikalat ang liwanag at pag-asa na siya lamang ang makapagbibigay. Gawin nating isang buhay na patotoo ang mga komento ng videong ito tungkol sa kapangyarihan ng Diyos, upang ang iba pang mga tao ay maabot at mapagpala din. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay napakahalaga at maaaring magbigay inspirasyon sa mga buhay na nangangailangan ng kapayapaan at kaaliwan ng Panginoon. Tandaan, kay Kristo, hindi ka nag-iisa. Siya ang iyong kapayapaan sa gitna ng mga bagyo at ang kaaliwan na nagpapagaling sa lahat ng sakit.
Magtiwala ka sa Kanya at hayaan mong baguhin ng Kanyang presensya ang iyong puso. Naway pagpalain ka ng Diyos ng sagana. Paghintay sa sagot ng Diyos ng may pasyensya. Panginoong Diyos, minamahal at maawaing Ama, sa sandaling ito ay inilalagay ko ang aking sarili sa iyong harapan ng may pagpapakumbaba at debosyon, kinikilala na ikaw ang soberanong Diyos sa lahat ng bagay. Alam ko na ang iyong mga plano ay mas dakila at mas mahusay kaysa sa akin, na ang iyong mga iniisip ay higit pa sa aking pangunawa, at ang iyong kalooban ay palaging perpekto. Gayunpaman, Panginoon, inaamin ko na maraming beses ang aking kaluluwa ay nababalisa at ang aking isipan ay napupuno ng pag-aalinlangan kapag ako ay nasa panahon ng paghihintay. Ang panahon ng paghihintay, Panginoon, ay hindi laging madali. May mga pagkakataon na nakakaramdam ako ng pagkabalisa, takot at maging pagkabigo, dahil gusto ko ng mabilis na mga sagot, agarang solusyon, at mga pintuang bukas ayon sa aking gusto. Ngunit ngayon, Ama, pinipili kong magtiwala sa iyo at matutong maghintay ng may pasensya. Panginoon, turuan mo akong magpahinga sa iyong presensya at maniwala na kahit na hindi ko nakikita, ikaw ay kumikilos. Bigyan mo ako ng isang mapayapang puso na hindi nawawalan ng pag-asa sa harap ng mga pangyayari, ngunit nakakahanap ng kapayapaan sa katiyakan na ikaw ay tapat na tuparin ang bawat pangako na iyong ginawa. Tulungan mo akong alalahanin na ang iyong sagot ay hindi kailanman nahuhuli, ngunit dumarating sa eksaktong oras, sa perpektong sandali, ayon sa iyong walang hanggang layunin. Ama, kapag ang paghihintay ay tila matagal at ang panghihina ng loob ay nais na sakupin ang aking puso, palakasin mo ako sa pamamagitan ng iyong banal na espiritu. Panibaguhin mo ang aking pag-asa at ang aking pananampalataya upang hindi ako magalinlangan sa iyong pag-ibig at sa iyong pangangalaga. Alisin mo sa akin ang lahat ng kawalan ng pasensya, lahat ng pagkabalisa, at lahat ng espiritu ng pagmamadali na nagpapagana sa akin, na kumilos ng mag-isa, nang hindi naghihintay sa iyong patnubay. Naway hindi ko subukang gumawa ng mga shortcut, naway hindi ako magmadali sa mga maling desisyon, at naway hindi ako lumayo sa iyong mga plano dahil sa aking pagmamadali. Tulungan mo ako, Panginoon, na makita ang mga palatandaan ng iyong kalooban. Maraming beses humihingi ako ng mga sagot, ngunit hindi ko binibigyang pansin ang ipinakikita mo na sa akin. Kaya buksan mo ang aking mga mata sa espiritu upang makita ang iyong pagkilos. Buksan mo ang aking mga tainga upang marinig ang iyong tinig, at buksan mo ang aking puso upang maunawaan ang iyong mga layunin.
Kung ang sagot na inaasahan ko ay hindi pa dumating, turuan mo akong magtiwala na ikaw ay may mas malaking layunin at ang iyong panahon ay perpekto. Panginoon, panatilihin mo ako upang, habang ako ay naghihintay, hindi ako manghina. Naway hindi ako mag-aksaya ng oras sa pagrereklamo o pagbubulungan, ngunit gamitin ko ang panahong ito upang mas mapalapit sa iyo, upang palakasin ang aking pananampalataya, upang lumago sa pagsunod at espiritual na pagkahinog. Kung ang panahong ito ng paghihintay ay isang pagkakataon para sa pagkatuto, tulungan mo akong maunawaan ito at masulit ito sa pinakamahusay na paraan. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay ang lahat ng bahagi ng aking buhay na naghihintay pa rin ng sagot. Ibinibigay ko ang mga pangarap na tila malayo, ang mga panalangin na hindi pa nasasagot, ang mga pintuan na tila sarado, at ang mga daan na hindi pa nabubuksan. Ibinibigay ko ang aking mga plano, dahil alam ko na ang iyong mga plano ay mas dakila. Ibinibigay ko ang aking mga pag-aalinlangan, dahil alam ko na ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Ibinibigay ko ang aking mga inaasahan, dahil alam ko na ikaw ang Diyos na gumagawa ng higit pa sa lahat ng aking mahihiling o maiisip. Panginoon, kahit na matagal ang sagot, pinipili kong magtiwala. Kahit na sarado pa ang pinto, pinipili kong maghintay. Kahit na ang lahat sa paligid ko ay tila salungat, pinipili kong manatiling matatag sa pananampalataya. Dahil alam ko na ikaw ay isang Diyos ng mga himala, isang Diyos na kumikilos sa imposible, isang Diyos na nagpapabago sa kalungkutan sa kagalakan, sa sakit sa patotoo, at sa paghihintay sa tagumpay. Naway, habang ako ay naghihintay, ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat sa halip na kawalan ng pasensya. Naway matutuhan kong purihin ka hindi lamang kapag natatanggap ko ang mga pagpapala, kundi pati na rin sa panahon ng paghihintay. Naway, ang aking pagtitiwala ay hindi nakabatay lamang sa mga sagot na nais ko, kundi sa hindi matitinag na katiyakan na ikaw ay mabuti, tapat, at makatarungan sa lahat ng oras. Ama, ipinahahayag ko na hindi ako naghihintay ng walang kabuluhan dahil ang naghihintay sa iyo ay hindi kailanman mapapahiya. Alam ko na sa tamang panahon, makikita ko ang iyong kamay na kumikilos, makikita kong bumubukas ang mga pintuan, at makikita kong natutupad ang iyong mga pangako sa aking buhay. Alam ko na darating ang iyong sagot, at ito ay magiging perpekto, dahil ikaw ay isang mapagmahal na ama na nagmamalasakit sa iyong mga anak. Kaya naman, Panginoon, pinupuri kita mula ngayon. Bago ko pa man makita ang sagot, nagpapasalamat ako sa iyo. Dahil alam ko na ikaw ang may kontrol.
Bago ko pa man makita ang pintuan na bukas, itinataas kita, dahil alam ko na ikaw ay tapat. Bago ko pa man maunawaan ang iyong mga daan, nagpapahinga ako sa iyo, dahil alam ko na ang iyong mga plano ay walang hanggan at perpekto. Salamat, Panginoon, dahil pinalalakas mo ako habang naghihintay. Salamat dahil, sa gitna ng kawalan ng katiyakan, nakakatagpo ako ng kapayapaan sa iyo. Salamat dahil kahit hindi ko nakikita, kumikilos ka para sa aking ikabubuti. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat, Ama, at pinipili kong magtiwala sa iyo ng lubos. Naway magpahinga ang aking puso sa katiyakan na ang iyong sagot ay darating sa tamang panahon ayon sa iyong kalooban. Sa pangalan ni Jesus, ako'y nananalangin at nagpapasalamat sa iyo. Amen. Ngayon, mahal kong kapatid, nais kitang anyayahan na magbahagi sa mga komento ng isang pahayag ng pananampalataya o kung anuman ang ilagay ng Espiritu Santo sa iyong puso. Gamitin natin ang espasyong ito upang luwalhatiin ang pangalan ng Diyos at patibayin ang isa't isa sa mga salita ng pananampalataya at pagpapalakas ng loob. Tandaan, kahit na ang mga landas ay tila mahirap o hindi tiyak, ang Diyos ay may perpektong layunin para sa iyong buhay. Magtiwala, magpahinga, at hayaan mong siya ang umakay sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana.